Dito, tapatan mo ko dito kung kaya mo.
Hindi napansin at nag-C R yung bantay, hindi naawat agad. So nangyari, nagtuloy yung suntukan nila.
Base namin.
Nag-asaran yung dalawa, kaya nangyari, nagkapikunan.
Ngayon na L A.
Tignan nyo naman yung ginawa. Galing, di ba? So ayun, pumunta kami ng barangay para ipatawag yung magulang ng dalawang bata na nagsuntukan at nasira ang monitor ko. Since medyo may presyo din talagang one sixty-five hertz. At dumating na rin tong pamalit natin pagkatapos suntukin ng mga bata yung monitor. So ngayon kakabit ko lang to. May bago na naman sisirain. May bago na naman susuntukin. Tapos yung nanay, sasabihin, three weeks, bayad. At naglabas pa ako ng six thousand five hundred since hindi pwedeng mabakante ang isang P C, maraming naglalaro. So sayang ang pwesto kung hindi magagamit. Ngayon, naunahan lang ako ng isang libo at hindi pa nababayaran yung the rest. So pumunta na ako ng Kofta since ang hirap makahanap ng second hand.
Pa ako sa Kopta. Bali, namili na lang ako ng upuan. Ito na. Resibo. Naantay na lang natin na dumating. Uh, pagka dumating, book na lang din ako. Para ano, madagdagan na rin yung P C sa shop. Tsaka ano na rin, mata... Para makumpleto na rin yung upuan kasi nilagyan ko lang ng monoblock dun. Ang hirap kasi bilhin ng upuan na to eh. Pero yan, so far okay naman. Dito naman tayo. Tamang antay lang. Asan nga po pipirmahan?
Yeah, yung may check lang po.
Ay pa, antay lang ako. At eto na, nakabili na rin. Init. So book na lang tayo ng Grab guys. So init sa labas, di na ako sanay. <laughs> Yun, kompleto na rin yung upuan. Wala, ito na. Kompleto na yan. Ito, nakapag-apat na na P C to dito eh. Isa na lang kulang talaga yan dito. Pero yung mga upuan, kompleto na yan. Ito na lang talaga. Dalawang additional na P C dito, tsaka P C dito, P C dyan. Bali, tatlo na lang. Tapos kompleto na to dito na side.
Pagkatapos ko ilagay ang mga upuan ay tinesting ko na ang system unit na binili from Magalang, Pampanga. Mas okay na yung ititesting natin bago natin ipadala. Baka mamaya magkaroon pa ng problema. At ngayon sumasideline din kasi ako sa mga hindi nakakalam. Bumubuo din ako ng computer. Saka kung gusto nyo bumili ng P C na budget meal ay i-P M nyo lang ako sa ang page. Depende din sa budget nyo ang build. So kung nagpaplano kayo, ako ay one chat away lang.
Ah, bali yung bumili pala nito, taga Magalang, Pampanga. Then, uh, binax na natin, na-testing na natin doon para ma-ship na natin ngayon. Then, ibubook ko na rin ng Lalamove.
Nasir.
Bali, ito na pala yung kukuha ng uh, ano guys, ng uh, C P U, si Kuya. Ay Kuya, ingat ah.
Po, salamat po.
Ah. Isa na namang productive na araw, malayo na ako pero malayo pa. See you sa next vlog. Thank you!